Ayan, nagmamasilya na sila rito sa loob mga katrabaho. Ano eh, oh.
Tama na, tanggal na.
Magandang umaga. Nandito tayo ngayon sa ano, site. Na. Da?
Ito nga kulay tayo.
Working sala ko pa. Ini bayo tayo, di man nalakatapos si Kenny. Ito.
Ano ko yan pa yan?
Wala ko, iluwalas tayo ni. Eh, luluwagan natin to, itong ano na to, terrace. Okay, mga katrabaho, ayan, ah, ngayon po, ayan, simula na tayo mag ano, uh, trabaho ngayon, no? Yung mga pintor nandito na rin. Siguro pwede na silang mauna rito, mga katrabaho. Sila na muna yung paunahin natin dito. Ayan. Tapos ito ay ano, bali asintada, uh, ayan, naglinis na si ano pa. Siguro mamaya pwede na rin natin i ano to, ipasunog, mga katrabaho. No, ayan, no. Ito po yung bahay. Ayan, napaka ano na ngayon, na malinis na rito mga katrabaho. Nalinis na ni ano, ni Marvin, no? Tapos ayusin natin yung mga kalat natin dito. <clears throat> Ayan, panibago tayo ulit sukat sa tiles dahil nawala yung sukat ko mga katrabaho. Mga katrabaho, magandang umaga. Ayan, uh, nag uh, ano na sila, uh, mag-i-skim coat na sila rito sa loob. Pinauna natin yung sa loob mga katrabaho. Ayan, may mga ay, yung boral kailangan din natin dito, no? May tira pa tayo dun sa ano, no? Sa Paralaya, no? <laughs> Yung kisame nito, ayusin natin yung ano, ha? Yung pagkakamasilya, kailangan wala tayong ano, ha? Yung walang na? Wow, manulo. Ay, ano natin yan? Check natin yan. Hello? Wasin ko. Okay, sige, sige. Ayan, bali, pinapatanggal ko muna yung mga sobra ng mga simento, yung mga pinagtuluan, no? Kailangan natin na tanggalin. Tapos, ayan, ah, linisin nyo na muna rin yung mga bintana para malinis yung mga ano natin, di na, ano.
Uh, mag ano tayo, mag-aagyo tayo. No, tanggalin natin yung mga ano, agyo. Ayan, ito yung itsura ng ginagawa natin ngayon. Tingnan natin kung paano natin siya i ma, ano, mapapabago, no, yung magiging design niya rito, mga katrabaho. Ayan. Or wala naman siguro, or lilinis lang naman siya sa ano, sa pintura, mga katrabaho. Tapos yan, may mga cob light lang. Kulay lang natin dito sa loob, puti lang ta, uh, ano, medyo it's off gray siguro or off white, no? Tapos yung kisame natin, puti lang nang gagamitin natin dyan. Okay, simulan na natin ngayon. Anong petsa ngayon? Ados, no? O, May two, kailangan matapos tayo ng katapusan ng May, ha? Sa pintura. <laughs> Sa pintura. Ayan mga katrabaho, bali tataas natin yung pintuan daw dito. Gusto niya ay two forty. Ayan, pag umpisa talaga medyo pahirapan sa ano, sa umpisa lang, no?
Mayroon mga one five nila.
Na?
Mayroon mga one five.
Mura tarit ang bayo na rin.
Balo.
Sa one one ko lang ako, ah. Wow!
One one mo na.
Bentahan na rin one five. Ay, dalawang libo. Oh, ako ako rito one one.
Oh. Buha ko one one.
Wow! Kang inchi! Ba, champion lang naman dito. Ayan, Eagle yan. O, reta kay champion. Oh.
Tiga Eagle.
Ba, yung champion naman, no, baski no champion niya. Oh. <laughs> Yun naman.
Tiga Eagle ba?
<laughs> Oh, di ba?
Kaya, pambasa Pilipinas yan ba?
<laughs> O, yun na nga.
Pang Eagle.
Ba, eh, yun nga sa akin. Kaya nga champion, kahit saan mo ano, champion yun.
Oh, city.
Sabi mo, wala.
Alang otso.
Puta, may kabulos lang yan. Ay, sipit na rin. Ayan. Ayusin lang natin yung, ano, yung poso. Ayan, ito yung poso.
Oh.
Ayan, pinahirap tayo ni Junior. Napakabait naman ni Junior. Oh. Ayan, nagpera siya ng ano. Ang kay, yung, yung spandrel doon, di pa nagawa.
Ha? Matagal, natatay na ako, wala pang tubig.
May gumagawa doon.
Spandrel. Ah, meron na.
Mag-isa lang.
Ah, sino?
Ewan ko, di ko man kilala yun.
Ayun pala, ginagawa na pala. Ay.
Hindi, guma nagkabit lang ng ano kahapon.
Nang?
Flashing. Ewan ko kung anong gagawa ng spandrel.
Ah, baka na siya na yun. O, na, la, di ko kaya itong braso ko. Pag nagpupukaya ngayon, masakit na naman. Di ko na naman kaya ano. Pag nagpupukpuk ako tsaka ginaganon, paggabi, di ko na siya maangat na naman dito. Oh. Ayan, nagmamasilya na sila rito sa loob, mga katrabaho.
O tating kaya ka na. Bakas gama to. Oh. Maninula ba gama din? Na? O ito. May ano, kamay. May ano na. Oh, ayan, nagmamasilya na rito sila. Ayan, mamaya lang ano yan, mga mamayang hapon alis na itong salog na yan. Muna. Makikita nyo na mamaya yan, puti na yan, mga katrabaho. Ganyan kabibilis yung mga pintor natin. Ha? Pagdating sa masilya. Ayan, maganda kasi pag ano, yung pagpahid mo pa lang or yung paghagod mo, pag maganda yung hagod eh, hindi na siya mahirap liyahin. Kaya kailangan talaga eh, pag hagod pa lang eh, pantay na siya kagad. No? Ganyan yung dapat pagmamasilya, mga katrabaho. Kuryente rito, may grinder. Barena tayo kaso wala naman tayong ano. Eh, pagkain ka, kayuran mo ng timaninig yun, no? Ganyan pa. Eh. At wala tayong, para wala tayong maraming sayang na ano, skim coat para magamit pa rin natin. Ayan. Okay, tara, yung puso. Yan ang ginagawa nila. Ayun, yung T V rack, dito siya ilalagay natin yan sa gitna na to, mga katrabaho. Na? Ayan. Ayan, tatatalik.
Pwede na, pwede na. Hop, hop, tama na.
Hmm. Abomba mi kito.
Linagpas mo naman.
Wa dapat kita meron po. Ini yung talanan. Eh?
Oh, mm. Balik.
Nag-straight na. Oh.
Sige pa, ikot mo ba?
Lumampas na, oh.
O palitan mo yung ano, baka yung tanggalin nyo na yun, oh.
Oh, subukan tayo pa.
O yan.
Ayan na, mahigpit na, oh.
Tune, tune.
O, ito na. O, igpit nyo pang konti.
Tama na.
Tune.
O, ito na kasi.
Pagkanan niya na mag-ito.
Lumampas na nga kanina.
<laughs> Baba, ba, inipin na na yan.
Yung sabaw.
Ibang
Yan.
Wala man sabaw.
kay. Pandun, pangasalubong. Ang kay, galon pangay. Puta kay din.
May ano, may, oy, may linuluto siya, hingi ka. Sabaw.
Pang galon, padalon na na.
Ayan, titignan natin kung makakakuha siya ng tubig. Hmm.
Yari tak teflon eh.
Wala, wala ng teflon. Pwede nang kanya mo ping basa na ay kaysa ano.
Plastic.
Plastic.
Lagi niya na pag-plastic ba yung teflon. Magano tangin naman tamin medyo na kami no. Yan eh, wa. Bilis na kayo ni, bay sigurado. Kita ko rin.
Hmm.
Kaya niya katawa.
Ang dumi.
Yun! O, da, ano mo lang, huwag masyado mo na.
Pamay kita ba? Tunggal ako niyan.
Ay, baka babae.
Palagay mo na din yun, no?
O, pwede na yan. Baba mo na. Pato magising dyan. Oh.
Ay, ano sili pa?
Takpan mo. Ba, mabilis yan eh. Oo.
Mababaw na pala. No?
Saka mo yan. Kahit meron na.
Mababaw.
Eh?
Sarado.
Siranin kaya mo.
Pero,
Ang dami basura.
sabi na na. Hindi na tayo sukal ng animal.
Yung ano, kunin mo, sayang yun, oh.
Ah, di na pwede.
Ayan, oh, nagkatubig kagad.
Basag na.
Wala mong palang, ano, bilis pala nung...
Ganyan lang yata yung tubig. Na.
Nanay ko na pwede kayo tayo.
Na?
Tubig dyan, oh. Sa balay.
Palitan niya kaya kaya, lost thread niya. Puta masira yung thread ng kaya kanyo. Palitan niyo na eh.
Ini na.
Wow.
Panghalo, oh. Right pack.
Oh, ay.
Buhangin.
Ayan mga katrabaho, meron na siyang tubig kagad. O, kaya lang medyo ano pa siya, malabog. No?
Ang baho.
Meron na talik yun.
Na?
May talik.
May tali.
Oo.
Hmm. Lubakan niya.
Ini mo?
Siyempre. Lumalabas yung ano, nangingitlog.
Ano yun naman bukan?
Ah.
Saan?
Oh.
Malalam yata sibol.
Ah. Maubos din yan, buhangin na yan.
O, huwag mo na ubusin yan.
Wala. Tigas.
Tingnan mo. Ayaw nyo kasi magbigay ng tubig. Tingnan mo, wala po yung lumabas.
<laughs> Ayaw nyo kasi magbigay. Kaya man nga danong ken eh. Wala mong galata, di nang tatanong. Ayan o, mala.
Wala, di pa lang tatakot ko rin, oh.
Malabo pa yung ano, yung tubig niya. No, malabog. Sa Kapampangan. Ano, matigas?
Diba?
Ayan, uh, Sir Miko, ito siguro ang gagawin natin dito, no? Na Kung okay lang sa'yo, gusto mo dito natin, gagawa tayo ng isang cabinet din to, yung mga lalagyan din ng mga grow, uh, parang design na rin siya, mga kata, no? Sir Migo, ito pwede siya. Lalagay tayo ng isang cabinet. Tapos dito yung ref, no? Dito yung ref mo, yung kung gusto mo dito siya ilagay. Kasi meron din siya nakaabang dito eh, no? Ayan. Kung okay lang sa'yo, dito natin siya ilalagay. Tapos yung lababo natin, yung dito sa lababo sa wall, magsisimula siya rito, no? Itong tinuturo ko na yan. Naka-letter L lang siya. Ayan, hanggang dito. Ayan. Bali, aabot siya hanggang dito. Ayan, ito pala. Ito yung guhit natin, no? Hanggang dito siya. Tapos itong bintana na to ay masasarahan na siya. Bali, dito yung magiging bintana natin, no? Tapos yung abang natin dito sa may ano, ililipat na rin natin. Dito natin ilalagay yung ating sink. Bali, itatapat natin dito sa mismong ano, sa may tapat ng ano siguro, ah, bintana. Kung pwede siya dito, ilagay na lang natin dito. Tapos siguro, kung kaya rin din dito siguro yung inyong kalan, ay ipupwesto na lang natin siguro dito, no? Dito na lang natin siguro siya i-ano yung kalan. Kung titingnan natin kung doon sa setup. Susubukan ko mamayang gabi, i-drawing natin kung kakaya, kakayanin. Tapos naglalagay din tayo ng hanging cabinet dito, no? Bali, dudugtong siya rito. Itong nakikita niyo portion na to, gaganon siya. Ayan. Kung nakikita niyo yung kamay ko yan. Ito yung magiging hanging cabinet natin. Paikot siya. Tapos bababa tayo rito. Yan, tapos yung ref, nandun siya. Tapos yung ating isla, island dito siya. No? Ayan. Bali, may isang lababo pa tayong ilalagay dito, isang sink, no? Dito sa gitna na to. Yung tapat ng ating pinaka-coblet dito, no? Ayan, yun ang magiging ano rito sa kusina, no? Tapos yung dito naman, yung mga cabinet natin. Ayan, dito lang yung mga cabinet natin, no? Dito na lang natin gagawin yung cabinet. Gagawin natin sila, ano, ang sukat ng cabinet siguro ay nasa fifty-five, no? Para mas maluwag dito. Siguro ito, kung kaya nating ilipat na to, ililipat na lang natin to, itong mga nakaabang na yan, no? Dito na lang natin siguro ilalagay, or dito siguro, yan, kung kakayanin, dito tayo, dito tayo magkakabit ng ano, ng mga saksakan na lang. Yun. Tatanggalin na natin, dito na lang yung cabinet natin, no? Para mas maluwag siya dito, kasi kung dito pa tayo maglalagay, Uh, para naka ano na lang yung ano natin, yung kama, sentro na lang siya rito sa bintana, no? O titignan pa rin natin kung saan siya pwede. Yan, uh, maraming option naman eh. Kung pwede rin siya rito, conforme dun sa sukat ng ano natin, yung kama, no? Basta siguro ito yung uh, subject natin or dito natin ilalagay siguro yung mga cabinet natin, no? Kahit dito siguro ganun din. Ayan, baka dito rin siya. Dalawa yung subject natin, no? Dito at saka dito lang. Ayan, itong gawin na to. Yun ang ilalagyan natin ng mga cabinet, no? Yung cabinet siguro, aabot lang naman siya hanggang dito. Hindi naman siya gaano, uh, masyadong malaki, no? Ayan, mga anim na pintuan lang siya rito kung aabutin man siya. Ngayon dito, ganun din, mga anim din siya na pinto na katamtaman lang yung laki niya, no? <clears throat> Tapos dito sa master bedroom naman, ayan, uh, palagay ko mag-extra tayo ng isang cabinet pa rin dito, no? Dito sa may gawin na to, no? Baka dito natin ilalagay. Kasi nakikita ko siya, ito, pwede siya lagyan din ng isang cabinet pa rito, bagi, magiging dalawa at saka to, no? Dito sa ano na to. Ngayon siguro ito, pwede nating ilipat na lang siguro itong mga switch na to. Ilalagay na lang natin siguro yung isa siguro dun. Kung halimbawa meron siyang pinaka parang vanity rito, maglalagay tayo ng salamin. Pwede. Tapos itong pinaka switch na to siguro, dito na lang natin siya ilalagay, no? Bago siya, ano, bago pumasok, no? Ayan, dito natin i, ano, ito siguro maglalagay tayo ng isang cabinet pa rin. Tsaka dito, uh, ayan, sir, uh, magkabit din tayo ng isa. Kasi pag wala siyang cabinet dito, eh wala, uh, maliit lang yon. Hindi naka, ano, baka hindi kakasya yung mga damit, no? Dito, bali dalawa rito. Tapos yung vanity naman natin dito, i-sentro na lang natin dito sa may cove light na to, dito sa ano na to, no? Yan na lang muna natin i-gagawin itong tapat. Basta isi-sentro lang natin yan sa dulo ng cove light, no, mga katrabaho. Tapos yung mga outlet na yon, itataas na lang natin, lalagay natin doon sa pinakalikod ng ilaw or ng ano, T V, no, doon na lang natin. Tapos yung mga pinto, ayan, may mga reject, no? Ito, isa. Ah, nabitak siya, hindi natin masisigurado kung kakayanin pa to habulin. Ngayon, tignan natin kung ano, palitan na lang natin siguro to, itong isa na to, kung pwede. Sabihin na lang natin kay Sir Miko kung ano yung pwedeng gawin. O kaya, kung makukuha naman sa Ano, sa, ano ba tawag dito? Sa epoxy. Epoxy na lang natin siya, yung A N B, no? Uh, pasukan na lang natin siya. Lagyan natin ng konting kahoy tapos i-ano na lang, pa-repair na lang natin. Ayan. <clears throat> Ito yung mga hamba natin. Ayan, ayos na. Yung pinto siguro, ewan ko kung, ayan siya, nasa sa inyo kung papabago pa natin yung kulay ng pinto, no? Siguro ayusin na lang natin yung varnish kung maka, ano, kaya natin, no? Okay. Pero kakayanin natin. Yung mga takip pa, ilagay nyo sa isang lalagyan, tanggalin nyo na yung mga takip para hindi na kayo, ano, para wala nang naiiwan sa masilya ninyo. Tapos lagay nyo sa, ano, sa plastic, no? Na, hindi na, hindi na papalitan yan. Ayusin na lang yan. Tapos yung, oh, yung ano, scaffolding nyo, baba nyo na muna. Okay, sige. Tapos pala, ito yung poso natin. Kailan selim?
Ano? Kaya na ba? Ika na, ika na niya.
Ah, luya pala, mo, eh, kapag tayo, tsaka ko niya bayaran. Ha, kaya kanim. Sige. Ito yung ano natin, poso. Malinaw na ba yung ano? George! Tanggalin mo yung basa, no, para hindi nakabara. Ayun, no? Nakadikit eh.
Basa mo ugat yan.
Ha?
Ugat.
<laughs>
Intro na sa loob.
Ayan mga katrabaho, ito yung ano, tatanggalin na natin yung ano dito. Ah, kisame. Tsaka yung, ay, ano, yung spandrel pa na, no? Tatanggalin na rin natin yan. Tapos yung bubong, babaguhin na rin natin yan. Lalagyan natin ng pinaka ano rito. Lalagay tayo ng isang poste rito. Siguro doon na natin ipapasok yung isang poste, no? Ayan. Tapos ito, maglalagay tayo dito yung stainless, no? Tapos ito, baka sa ano na to, papalitan na natin yung bintana. Tatanggalin na natin to. Hmm. Tapos yung bintana siguro, kung maaari, pwede rin natin na tanggalin. Iusod natin ng konti rito, no? Para sentro na lang siya rito. Hmm? Ayan, si George naman ay mag-ano siya siya rito. Magbubutas na rito, no? Bubutasan na yung sa bintana para sabay-sabay na rin. Alas ng alikabok, no? Ayun muna tatanggalin mo. Sige. Na?
Kaya tanggalin muna to, no?
Ako tangki ka rin.
Na?
Naging malaki.
Ba bye.
Gasol. Masangin nila ka mami. Yung mga kaya ko.
Tangki. Ala.
Yung siling.
Ay, kaya. Itang ka na akong kaya. Super kalong.
Yung siling yan.
Ah. <laughs> Wala pala ako. Ayan, wala pa man tanghali na ano na. Naikutan na nila. Oh. Ayan, bali, diretso na yan. Hanggang taas na yan. I, ano na yan, pipinis na. Madilim rito, no? Madilim.